Buenos dias, señoritas y señoritos. Although we were among the few bloggers who were consistently hitting the uh, confidential funds and exposing the questionable uh, expenditures by the Office of the Vice President and uh, uh, Department of Education relative to the six hundred fifty million confidential funds of uh, Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte. And we were among those who were giving you advanced information and you, you who were following uh, the developments on this issue, and even uh, during my trip to Spain, uh, Portugal, and uh, Morocco, alam nyo, hindi ako tumigil sa pag, uh, pag you know, to, to, in leading a crusade against these funds dito sa Vlogcaster. Pero at uh, tayo rin, isa rin sa mga nas, uh, nat natawa at na, napasaya na natanggal na nga ito at pati yung uh, uh, confidential and intelligence funds ng mga opisina na hindi kailangan nito tulad ng D I C T, yung Office of, Office of the Ombudsman, lahat na, lahat na ng mga ahensya, D O J, humihingi na nito. So we were happy about the development na inalis kay Sara. But we are not happy over the fact na uh, hindi hindi nasunod yung yung kwan rin natin noon, uh, kampanya natin noon. Uh, ang gusto talaga natin mangyari ay tanggal lahat. Tanggal lahat because uh, as a government, as private agencies, hindi kailangan ng confidential funds ang mga opisina, including, uh, of course, the Office of the Vice President and the Office of the President. Hindi kailangan yan because kung confidential and intelligence funds lang ang pinag-uusapan, andyan na yung uh, uh, andyan na yung uh, uh, National Bureau of Investigation, andyan na yung uh, yung uh, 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 intel kwan natin, yung mga intelligence agencies under the Department of uh, of uh, uh, Department of Defense, andyan na yung intelligence group ng uh, ng P N P, and, na, na National, andyan na yung N I C A, yung National Intelligence Coordinating Agency, at saka andyan pa rin yung uh, A F P, Intelligence. So sila talaga, sila talaga ang may mandato to to do intelligence job. That's why uh, we were asking noon na pati yung four point five billion na confidential and intelligence funds ni President Bongbong Marcos ay alisin rin.
At uh, hindi naman natin sinasabi na unfair kay V P Sara kasi we really feel na uh, hindi, uh, hindi siya deserving sa fund na yun at hindi yung kailangan. Pero ganun rin kay Marcos dapat. Kung tinanggal yung kay Sara, tinanggal rin yung kay Marcos kasi hindi niya kailangan ito. Yung mga former presidents, maliliit lang talaga yung mga intelligence funds, a few hundred millions lang. In fact, nung pumasok si uh, former President uh, Duterte sa pwesto, mga five hundred million ng ata ito or less. Pero naging four point five billion ito. Ang taas uh, during the Duterte administration. Palaki ng palaki ito. Baka si for, sa next president, ten billion na ito kung hindi natin ito alisin. So problema lang, na-approve na yung House version ng budget ng uh, uh, ng uh, four point seven trillion na budget for twenty twenty-four, and then na-approve na rin ng Senado. Ngayon na uh, nagsimula na yung meeting ng Bicameral Conference Committee, pero hindi lang man nagalaw ang uh, ang uh, confidential and intelligence funds ni Marcos. Uh, this is unfair to Sara, unfair to the Filipino people, and unfair to the suffering masses, especially the poor. At uh, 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 ito nga na hindi natin alam minsan baka binibigay tayo ng mga kung ano-anong issues dyan sa, sa impeachment and other issues para mapagtakpan ito. Kasi kung naalala nyo, hindi lang nakalimutan ha, ng mga congressmen and senator na suriin, uh, to scrutinize yung uh, four point five billion confidential intelligence funds ni Marcos, pati yung issue ng one hundred twenty-five million na binigyan niya kay Sara in year twenty twenty-two. Nakalimutan na rin, ang nakalimutan issue doon ay the fact na si Marcos ang nag-authorize yun, si Marcos ang nagbigay nun. Kaya nga siguro hindi natuloy yung impeachment move kasi sabit rin doon si Marcos. Hindi naman pwede si Marcos sabihin na natutulog-tulog siya, ha? Or uh, somewhere siya in the in other in the other universe, kung maniwala tayo kay former President Duterte na sinasabi na ano yun, kwan siya, he was uh, taking drugs, ano yun, mo, uh, kwan? Uh, ano yun? Uh, mga high grade drugs pa, <laughs> hindi lang shabu kasi poor man's drug naman ang shabu. So, uh, <laughs> hindi kaya hindi niya napansin yun, baka nagtatanong naman, baka high siya o kwan, baka <laughs> tawag na naman tayo ng kongreso nito. Sinabi natin high ang presidente, pero kung ma, kung panoorin nyo rin yung mga kalaban niya <laughs> sa mga Duterte side, ganun ang sinasabi. Nakakwan daw, naka-coke, <laughs> naka-coke. So, hindi niya pwede sabihin na hindi niya alam kasi siya nag-authorize nito. Kahit sabihin pa niya yung executive secretary niya, si Lucas Bersamin, ang nag-sign ng uh, transfer ng funds kay Sara, yung one hundred twenty-five million for the year twenty twenty-two budget. Pero it, it still, the responsibility still falls in the office of the president. Kaya itong si, ito lang matino <laughs> dito. Mukhang ito lang ang kwan dito, matino sa Senado, pati si uh, Senator Risa Hontiveros, si Minority Leader and former Senate President Koko Pimentel. Kaya pati it, ito, pati ito si Pimentel ay dismayado kasi nandyan na sa BICAM ang uh, conference level ang budget. Susunod yan, ipo-forward na for approval sa Malacanang. Pero hindi lang man gumalaw yung four point five uh, billion intelligence and confidential funds. Dito mapapasana all talaga tayo. Sana all! Kahit si Sara siguro sinasabi, sana all! <laughs> Wala eh, wala na. Ah, dito, hawak pa rin niya yung Kongreso, hawak pa rin niya yung Senado. Sabi ko sa iyo, hindi si hindi si si Martin Romualdez ang hawak sa Sen- ang Kongreso, si si Marcos talaga. At uh, sabi pa nga dyan sa palasyo, yung tunay na presidente behind sa kanya, si First Lady <laughs> Liza Araneta Marcos daw. Oh, so sabi ni Pimentel, anong tinanong siya ng media about ano nangyari sa four point five billion na gusto mo rin tanggalin? Sabi ni <laughs> Pimentel, sumagot sa text, napagod na siguro, <laughs> text na lang sinagot. Sabi niya, no one dared to touch the confidential intel and intelligence funds of the president. Yan, yan ang, yan ang mga opisyales na uh, niluluklok nyo dyan, binoboto nyo dyan sa Kongreso at Senado. Kaya alam nyo na kung anong gagawin sa year twenty twenty-five at year twenty twenty-eight elections. Ito na, hindi nila ginalaw. Kung waring ingay-ingay nila, in fairness ha, kay Sara, uh, ang ingay-ingay nila laban sa six hundred fifty million, hindi naman sa gina-justify natin. Sinasabi na natin, kung tinanggal sa kay Sara, tinanggal sa Ombudsman, tinanggal sa D O J, tinanggal sa D, uh, D I C T, tanggalin rin sa Office of the President para mailagay yan sa Coast Guard. Mag, maggumawa rin tayo ng kampo dyan sa West Philippine Sea. Da, mag, uh, malaking, malaking bagay, mala, magagamit talaga itong four point five billion ni Marcos. Pero syempre, hindi ito ginalaw dahil alam nyo naman, ginagago lang talaga nila tayo. Ganon lang. Tinanggal kay Sara, akala natin at gusto natin sana tanggalin lahat kasi sabi nga ni Pimentel, uh, hindi naman uh, hindi naman military or police agency ang Malacanang, kundi civilian agency ito, kaya hindi na kailangan ng confidential and intelligence funds. So, Uh, kahit medyo too late na, pero mag-ingay pa rin tayo. Please share this vlog to friends and relatives and tell them mag-ingay pa rin tayo na dapat suriin at tanggalin na ito bago ma-approve itong budget by the end, by, by December. Uh, at tanggalin rin yung four point five billion intelligence funds at ilagay na lang, magtayo na lang tayo ng resort para mabisita ng mga Pinoy. Mapakinabangan naman natin yung Spratly Islands. Magtayo na lang tayo ng kampo at resort dyan. So yun, uh, mag-ingay po tayo dito sa issue na ito. Uh, hindi lang dapat tinanggal kay Sara, pati kay Marcos, kasi mas, mas di hamak, mas malaki talaga yung four point five billion na confidential and intelligence funds. So also, don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.